So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. This is Mamay Love Advice again at nandito na naman ako upang mag-share na naman ng isang love advice na pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time, diretso na tayo sa ating magiging topic. Ang magiging topic natin ngayon is kung papaano ba, okay, ikaw magiging espesyal sa isang lalaki. Okay? So ang daming nagtatanong nito at ang daming gustong ipatopic itong topic na to. Kung papaano ba ikaw magiging espesyal sa isang lalaki. Okay, so bago natin simulan ang topic na to at pag-usapan, bago ko sa inyo i-share kung ano yung mga tips na to, isa lang ang hinihiling ko. Just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video and love advice na maaari kong i-share sa inyo. Napakarami po ng mga love advice na pwede natin pag-usapan maging topic. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo. And so on, kung nakasubscribe na kayo, maraming salamat at simulan na natin ang ating topic ngayong araw na to. So ano ba yung number one tips kung papaano ba kayo magiging espesyal sa isang lalaki? So number one, unahin ko na to. Mahalin mo lahat ng espesyal na tao, okay, sa buhay niya. Okay? So, uh, madali lang to. So, uh, kung sino man yung malapit sa buhay ng isang lalaki, kung sino man yung palagi niyang pinapahalagahan, ganun din ang iyong maging treatment sa kanya. Okay? Kung mahal niya yung nanay at tatay niya, mahalin mo rin siya. Mahalin mo rin sila. Kung mahal niya yung kanyang kapatid, yung kanyang kaibigan, mahalaga sa kanyang buhay, yung kanyang alagang aso, ang kanyang alagang pusa, mahalin mo rin. Magpakita ka ng pagmamahal sa mga tao o mga bagay na mahalaga sa kanya. Sa ganitong pagkakataon, mga kamamay, makikita niya, okay, na parehas kayo ng kagustuhan. Makikita niya na, na madali kanyang uh, mabibigyan ng isang magandang approach. Okay? So, ibig sabihin, madali kanyang makakasundo. Kasi nga, yung mga mahal niya sa buhay is naging mahalaga rin sa iyo. Kung ang nanay at tatay niya, madali mong nakuha yung loob, pagdating sa kanya, ganun din, magiging madali na rin. Okay? Para sa iyo na makuha yung loob niya. At sa ganitong, at sa ganitong bagay, kapag ka ginawa mong mahalin lahat ng tao o mga bagay na mahal niya, magiging special ka sa kanya. Okay? So magiging special ka sa kanya at magiging iba ang tingin niya sa iyo. Masihigit ka o magiging special ka kung sino man yung mga lalaking nanliligaw sa kanya, yung mga lalaking pumuporma sa kanya. So yun yung number one tips ko, kaya yan ang aking unang ibinigay sa inyo. Mahalin nyo yung mga tao, yung mga bagay na mahalaga sa kanya. So number two, Huwag po kayo laging available. Okay? Huwag kayo laging available mga kamamay kasi kapag ka, kayo po is palaging available, okay? Isang tawag niya, isang text niya, nandyan agad kayo. Iisipin niya, napakadali namang hanapan ng oras. Napakadali niyo namang hanapan ng oras. Hindi na siya mag-e-effort na hanapan kayo ng oras. Magiging, uh, magiging uh, pangkaraniwan na lamang kayo na tao dyan sa buhay niya. Kasi ang dali niyong hanapan ng oras eh. Isang sabi mo pa lamang, isang tawag mo lang, nandiyan ka na. Pero kung ikaw is hindi magiging palaging available, hindi ka palaging laging nandyan para sa kanya, so lagi kanyang hahanapan ng oras. Okay, sasabihin niya, kailangan kong mag-effort kasi ito yung gusto kong kasama. Kailangan kong uh, magbigay ng panahon para dito, para ikaw yung makasama niya. Okay? So kapag ka medyo mahirap kang hanapan ng oras, ibig sabihin tumataas po yung value mo. Ibig sabihin tumataas yung, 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 yung pagtingin niya sa'yo. Kasi iisipin niya na ah, kailangan kong uh, sulitin bawat minuto na kasama ka niya kasi napakahirap mong hanapan ng oras. Kasi hindi po ganun kadali ang oras na, na ibibigay mo sa kanya. Okay, sa madaling sabi, tataas po yung value ninyo. Mas magiging espesyal kayo doon sa lalaki. Okay? Uh, gagawin niya lahat ng bagay na makapagpapasaya sa'yo once na nakuha niya ang attention mo. Okay? So, yun nga ang gagawin mo, huwag ka palaging available. Okay? Magpakipot ka. Kung maaari, magpakipot ka. So, ano ba yung number three nating tips? Maging sweet at tapat ka. Okay? So, kung kayo man is may mga partner, kung kayo man is may mga bagong nakilalang lalaki, so maging sweet at tapat ka sa kanya. Okay? Ipakita mo yung sweetness mo, yung caring mo sa kanya. Dito nag-start yung magandang uh, development ng isang lalaki at isang babae. So kapag ka naging sweet ka, nagpakita ka ng kahit kokonting sweetness sa kanya. So ang gagawin niya doon is palalakihin niya yon. Iisipin niya, uy, naging sweet sa akin si crush. Uy, naging sweet sa akin si girl. Ibig sabihin, parang meron siyang konting pagtingin sa akin. So, ang gagawin nila, okay, hahanapan kayo ng maraming bagay para maging sweet kayo sa kanya. At pag nangyari yan, naging sweet at tapat kayo sa kanila, okay, so kayo po is magiging espesyal. Okay? At kayo po is aalagaan nila. Magiging special kayo sa buhay nila, sa puso nila, at kayo po is aalagaan nila. Kasi ang isang babae na merong sweetness and caring, Okay? Sabihin na nating tapat na rin. Napakahirap humanap na ngayon ng ganyan. Okay? Yun nga medyo matagal mo nang kasama, kilala. Okay? Bigla mo na lang uh, malalaman na ganito ganyan pala siya, na, na ganito, na ganyan pala ang ugali niya, di ba? So, kapag ka talagang nakahanap kayo ng isang babae o isang lalaki na tapat, hindi ka na niyan bibitawan pa. Napakahirap ngayon humanap ng isang babae na sweet at tapat. Lalo na ngayon, lalo na ngayon sa panahon natin, so more on social media na. Okay? So yung iba dyan magagaling lang sa una, yung iba magagaling lamang sa umpisa. Pero kapag ka nagtagal, nawawala na yung sweetness and yung katapatan nila. Kaya kung ikaw man is makakakilala in person or personally ng isang tao na tapat at sweet, napakaswerte mo. Iilan na lang sila sa pagpipilian. Kaya kung nakaswerte ka na ng isang lalaki o ng isang babaeng ganyan, huwag mo na itong bitawan. Bagkus, ingatan mo, alagaan mo. Okay? Sa ganyang, sa ganyang bagay, kapag ka nagpakita ka ng sweetness at katapatan, mas magiging special ka kasi naiiba ka. Kasi kukunti na lang kayo dito sa mundo. Kaya maging sweet and special and maging tapat ka sa kanya. Next, number four, lagi mo siyang ngitian. Okay? Lagi mo lang siyang ngitian. So sa ganitong pagkakataon, kapag ka ginagawa mo palagi ng ngitian yung isang lalaki, magkakaroon siya ng mindset na hindi ka mahirap lapitan. Kasi ang isang tao na palangiti, kasi ang isang lalaki o ang isang babae na palagi nakasmile, so laging good vibes, madali kanyang malapitan, madali kanyang tanungin, madali kanyang i-approach. Hindi siya nagdadalawang isip na baka sungitan mo siya, hindi siya nagdadalawang isip na baka magalit ka sa kanya. So kapag ka palagi mo siyang nginingitian every time na kayo is nagkakasalubong, nagkikita, so tumataas yung value mo sa kanya. Mas nagiging special ka sa kanya kapag ka ganyan. Mag-iisip siya, so bakit niya ako nginingitian? Baka siguro may gusto rin siya sa akin. Yung mga ganyang klase na katanungan pumapasok sa kanilang isipan, doon po sa pagkakataong yun, tumataas po yung special na, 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 special na lugar mo sa kanyang sarili. Kaya ugaliin mo nung ngumiti o mag-smile palagi sa kanila. And lastly, huwag kang palaging magparamdam. Gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina nung una, huwag palagi maging available. Ngayon, huwag ka palagi magpaparamdam. Yung tipong pagising mo sa umaga, ikaw agad ang unang magchat-chat, magte-text. Mali po yun. So, hindi po tataas ang value mo, okay, bilang isang babae. Kailangan magkaroon ka ng konting pahabol effect. Okay? Konting pabitin effect. Ikaw mismo yung hahabulin.
Hindi ikaw yung magpapahabol. Kailangan natin palabasin dito na hindi ikaw yung naghahabol, hindi ikaw yung mas nangangailangan ng maraming oras. Kasi ang mga lalaki, sa una magagaling yan. Kailangan yung alagaan yun. Kailangan yung alagaan yung uh, pamis factor. Kailangan mamiss kayo niyan para tumaas kayo o para tumaas yung, yung value nyo. Para maging special kayo, kailangan mamiss kayo ng mga yan. Huwag kayo palaging magparamdam. Paminsan-minsan lamang, huwag palaging every minute lagi na kayong nagte-text, nagchat-chat sa kanya. So kapag ka ganoon, bumababa po yung value ninyo. Iisipin niya, napakadali nyo palang kuhanan ng oras. Okay, kaya kapag ka ganoon, paulit-ulit na ikaw yung nagchat-chat, nagte-text palagi, nagpaparamdam, bumababa po ang inyong value. At kapag ka naramdaman ng isang lalaki na yun nga, mabilis kayong hanapan ng oras, lagi nyo silang binibigyan ng oras, doon sila mag-i-start na bumaba. Kung yung pagkamiss nila sa inyo is palagi nasa taas, mag-i-start na siyang bumaba kasi nananawa na siya sa oras, nananawa na siya sa inyong bonding kasi nakasama ka na niya ng mahabang oras. So, doon pa lang po mag-i-start yung palagi mong uh, pagpaparamdam sa kanya, doon mag-i-start yung pagbaba ng kanyang uh, curiosity pagdating sa iyo. Ang mahalaga, pabitin factor ng konti, pa-miss factor ng konti para isipin ka palagi ng lalaki at tumaas ang value mo at para maging special ka sa buhay niya. Okay? So sana na-gets nyo yung ilang mga tips na i-share ko sa inyo at sana uh, lubos na naunawaan, na naunawaan ninyo. Again, this is Mamay Love Advice. Kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa ating channel, don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang love advice na maaari kong share. Hanggang sa muli, salamat!